Isang repleksiyon ukol sa kung ano talaga ang kahulugan ng tunay na lakas. Mga kapatid, madalas nating hinahanap ang lakas sa mga bagay na panlabas, magandang kalusugan, matatag na hanap buhay, o kaya suporta ng ibang tao. Totoo, mahalaga ang lahat ng ito dahil bahagi ito ng ating pang-araw-araw na pangangailangan. Ngunit kapag dumating ang oras ng matinding pagsubok, kapag tayo'y nagkasakit, nawalan ng trabaho, iniwan ng minamahal o nakaranas ng matinding kalungkutan, napapagtanto natin na hindi sapat ang mga bagay na ito upang bigyan tayo ng tunay na kapayapaan. Ang kalusugan ay maaaring mawala. Ang yaman ay maaaring maubos. At ang mga taong ating inaasahan ay maaari ding lumayo o magkulang. Doon natin maunawaan ang lakas na panlabas ay pansamantala lamang. Ngunit ang Diyos, mga kapatid, ay nagbibigay ng lakas na hindi nakikita ng mata at hindi kayang bilhin ng pera. Ito ay lakas ng loob, lakas ng pananampalataya, at lakas ng pag-ibig. Ito ang uri ng lakas na sa kabila ng sakit ay may kapayapaan, sa kabila ng kawalan ay may pag-asa, at sa kabila ng luha ay may katiyakan ng pagbangon. Minsan, hinahayaan ng Diyos na dumaan tayo sa kahinaan upang ipaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa at hindi natin kayang mag-isa. Ang mga sugat natin ay nagiging daan upang maramdaman natin ang kanyang paghilom. Ang ating pagkapagod ay nagiging pagkakataon upang yakapin natin ang kanyang pag-aliw. Mga kapatid, kung tayo man ay dumaraan ngayon sa mabibigat na pagsubok, alalahanin natin, ang tunay na lakas ay hindi galing sa atin, kundi sa Diyos na hindi nagsasawa na magmahal at magbigay buhay. Kapag tayo'y mahina, Siya ang nagiging lakas natin. Kapag wala na tayong masandalan, Siya ang natitirang matatag na bato na hindi matitinag. At sa tuwing dumaraan tayo sa hirap, naway hindi tayo mawalan ng pag-asa, sapagkat ang bawat luha ay binibilang ng Diyos at ang bawat sugat ay may kasamang pangakong paggaling.
Mga kapatid, ang tunay na lakas ay nagmumula sa Diyos. Hindi ito lakas na nakikita sa muscle o sa ari-arian, kundi sa tibay ng loob na ibinubunga ng pananampalataya. Ito ang lakas na hindi nauubos, sapagkat nakaugat ito sa isang walang hanggang bukal, ang pag-ibig ng Diyos. Kung minsan, iniisip natin na malakas tayo kung kaya nating kontrolin ang lahat, kung may pera tayo, may trabaho, may kalusugan, at may mga taong sumusuporta sa atin. Ngunit dumarating ang mga sandaling nasusubok ang ating kakayahan. Nagkakasakit tayo, nagigipit, nadarapa sa pagkakamali, at hindi na natin kayang pigilan ang bigat ng buhay. Doon natin nauunawaan na ang ating sariling lakas ay may hangganan. Subalit dito pumapasok ang dakilang misteryo ng pananampalataya na sa ating kahinaan, mas lalo tayong nagiging bukas sa biyaya ng Diyos. Gaya ng sinabi ni San Pablo, kapag ako'y mahina, ako ay malakas, sapagkat ang biyaya ng Diyos ay sapat para sa atin. Ang kahinaan na kinatatakutan natin ay hindi pala sagabal, kundi daan upang ang kapangyarihan ng Diyos ay mas makita sa ating buhay. Ating isipin, para sa taong may sugat, mas ramdam ang paghilom. Ang taong may uhaw, mas matamis ang tubig. Ang taong dumaan sa kadiliman, mas malalim ang pasasalamat sa liwanag. Ganyan din sa ating pananampalataya. Ang ating pagkukulang at kahinaan ay nagiging paanyaya para mas maranasan ang kabutihan ng Diyos. Kung umaasa lamang tayo sa sariling lakas, darating ang oras na mapapagod tayo. Ngunit kung umaasa tayo sa Diyos, may lakas tayong hindi nauubos sapagkat Siya ang nagbibigay. Kaya mga kapatid, huwag tayong matakot sa ating kahinaan. Yakapin natin ito at ialay sa Diyos. Sa tuwing tayo'y nadarapa, Siya ang bubuhat sa atin. Sa tuwing tayo'y nalulungkot, Siya ang magpapalakas ng ating loob. Sa tuwing tayo'y nawawalan ng direksyon, Siya ang magbibigay ng liwanag.
Sa huli, ang ating lakas ay hindi nakasalalay sa ating sariling kakayahan, kundi sa walang hanggang biyaya ng Diyos. At dahil dito, kahit sa gitna ng pagsubok, maaari tayong maniwala at magsabi, "Ako'y mahina, ngunit ako'y malakas, sapagkat kasama ko ang Diyos." Mga kapatid, huwag nating katakutan ang ating kahinaan, sapagkat ang kahinaan ay hindi tanda ng pagkatalo, kundi paalala na tayo ay tao lamang. May limitasyon, may pangangailangan, at may pusong laging umaasa. Kung iisipin, hindi natin kailangang magpanggap na palaging matatag o malakas. Ang mahalaga ay marunong tayong kumilala na kailangan natin ang Diyos. Sa halip, ialay natin ito sa Diyos at Siya ang pupuno. Kapag inialay natin sa Diyos ang ating mga sugat at luha, ang ating pagod at pangamba, Siya mismo ang nagbibigay ng lakas na higit pa sa kaya ng tao. Ang ating kahinaan ay nagiging sisidlan na pinupuno ng kanyang biyaya. Gaya ng isang baso na walang laman, mas madaling mapuno ng bagong tubig. Kung tayo'y bakante at basag dahil sa kahinaan, mas may puwang ang Diyos na kumilos sa ating buhay. Doon natin makikita na ang ating sakit, pagod at luha ay hindi sagabal, kundi tulay patungo sa mas malalim na pakikipagtagpo sa Panginoon. Ang sakit na dinaranas natin ay maaaring maging daan upang mas maunawaan natin ang sakit ng iba. At sa gayon, tayo ay nagiging mas mahabagin. Ang pagod na ating pasan ay nagtuturo sa atin na huwag umasa sa sariling lakas, kundi sa tulong ng Diyos. Ang mga luha na dumadaloy sa ating mga mata ay nagiging binhi ng pananampalatayang nag-uugat sa tiwala sa Kanya. Sa halip na sagabal, ito'y pagkakataon para maranasan ang Kanyang kapangyarihan at pag-ibig. Walang imposible sa Kanya, sapagkat kahit sa ating pagiging marupok at makasalanan, hindi siya sumusuko, kundi lalo pa tayong niyayakap.
Mga kapatid, sa bawat kahinaan natin ay may nakatagong biyaya. Kaya't huwag tayong matakot umiyak, mapagod o madapa. Sa bawat sugat ay may paghilom. Sa bawat pagkatalo ay may aral. At sa bawat kahinaan ay mayroong puwang para sa isang mas malakas na pagkilos ng Diyos sa ating buhay. Sa huli, ang kahinaan ay nagiging biyaya dahil ito ang nagtutulak sa atin na humawak ng mas mahigpit sa kamay ng Diyos na kailanman ay hindi buibitaw. Kaya't ang paanyaya, hanapin ang lakas ng Diyos, hindi sa sarili. Mga kapatid, gaano man natin piliting maging malakas sa ating sariling kakayahan, darating at darating ang oras ng ating kahinaan. Napapagod ang katawan, nanghihina ang kalooban, at minsan tila nawawala ang direksyon ng buhay. Ngunit kapag ating lakas ay nakaugat sa Diyos, may pinagmumulan tayong hindi nauubos. May apoy tayong hindi namamatay, at may liwanag tayong hindi kayang takpan ng dilim. Sa Kanya, ang ating kahinaan ay nagiging lakas. Ang ating mga sugat at limitasyon ay nagiging pagkakataon upang ipakita ng Diyos na Siya ang tunay na kumikilos sa ating buhay. Ang kahinaan ay hindi na kahihiyan, kundi saksi na tayo'y minahal at binigyan ng lakas ng Diyos. Tulad ni San Pablo, maaari din nating masabi, kapag ako'y mahina, ako'y malakas, sapagkat ang biyaya ng Diyos ay sapat para sa atin. Sa Kanya, ang ating sugat ay nagiging daan ng paggaling. Ang mga luha na minsan ay inakala nating walang saysay ay nagiging binhi ng mas malalim na pananampalataya. Ang mga sugat na dulot ng pagkabigo, sakit at pagkakahiwalay ay nagiging bukas na pinto para sa awa ng Diyos. At sa tuwing natututo tayong tanggapin at ialay sa Kanya ang ating sugat, Siya mismo ang naghihilom at gumagawa ng bago.
Sa Kanya, ang ating buhay ay nagiging patotoo ng Kanyang biyaya. Kapag nakikita ng iba na sa kabila ng ating kahinaan, tayo'y nananatiling matatag at may pag-asa, iyon ay patunay na ang Diyos ay buhay at kumikilos. Ang ating simpleng pagsusumikap, pasensya at pagtitiwala ay nagiging paalala sa iba na hindi kailanman pinababayaan ng Diyos ang kanyang mga anak. Mga kapatid, ito ang hamon. Huwag tayong mabuhay na para bang tayo lamang ang may kontrol. Ialay natin sa Diyos ang ating mga laban, ang ating pagod, at ang ating mga sugat. Dahil sa Kanya, ang lahat ng ito ay nagiging biyaya at ang ating buhay ay nagiging buhay na patotoo na ang Diyos ay tapat at mapagmahal. Sa huli, ang tunay na lakas ay hindi ang kakayahang hindi mabuwal, kundi ang muling pagbangon sapagkat hawak tayo ng Diyos.